Dahil sa maulang panahon, nababahala si Aling Melba sa mga sakit na maaaring makuha ng kanyang mga apo, lalo na ngayong nagsisimula na sa pasukan.
Panateng, agsipon, o kaya diay no agluglog ti danum ket kunada met nga adda diay sakiten nga leptospirosis. Kasdiay met ti makukuami dagiti ni annakmi.
Kaya para makaiwas sa mga sakit, lagi niyang tinitiyak na handang sumuong sa ulan ang kanyang mga apo. Pero higit sa lahat, tinututukan niya ang kalagayan ng apo tuwing may ubo ito.
Adda met ngem, siyempre, agagapanmi nga dagus ti agas.
Maliban kasi sa mga karaniwang sakit tulad ng dengue at typhoid, meron ding sakit na kung tawagin ay pertussis.
Whooping cough. So, parang ano, yung ubo na <coughs> medyo malalim. So, it is a bacteria. Ang tawag ng bacteria is Bordetella pertussis.
Ang sakit na ito ay kadalasang nakukuha ng mga bata. Kadalasang sintomas ng pertussis ay ang malalim na pag-ubo, hirap sa paghinga, runny nose, pagsusuka bago o pagkatapos umubo at pagkapagod. Naipapasa ito sa pamamagitan ng pag-ubo o pagbahing ng isang taong nahawaan na ng sakit.
Kasama siya sa mga vaccinations na binibigay natin sa mga bata, no, sa mga bata as early as 6 weeks after birth, no?
Wala pa namang naitatalang kaso ng pertussis sa lungsod ngayong taon. Tumatagal lamang ng 2 linggo ang pag-ubo at maaari namang magtungo sa mga health centers para sa check-up para makakuha ng gamot na antibiotics. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.